Ano? Oh, himala, wala ka sa labas. Anong meron? Di ba? Anong meron? Ba't ka nandito sa loob ng bahay? Isang malaking himala. Di ba? Bakit?
Meron akong yayay.
Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Di ba? Pumipirmi ka lang sa bahay pag nagkakasakit ka. O ngayon, asan yung mga kaibigan mo? Ipapagamot ka? Ipapagamot ka ng mga yan! Huwag kang umiyak, kasalanan mo yan. Sinasabi ko sa'yo, huwag kang maliligo ng ulan. Huwag kang uuwi ng madaling araw. Anong nangyari sa'yo? Nagkasakit ka? O, ipapagamot ka ng mga kaibigan mo na yan? Ha? Sumagot ka. Sumagot ka. Ano, nasaan na yung mga kaibigan mo? Di ba? Nasaan yung mga kaibigan mo? Putang ina mo! Sabi, kawawa naman yung bata na yan. May sakit? Deserve! Ang ingay mo ha. May sakit ka ba talaga? Nagsasakit-sakitan ka lang. Para hindi kita mapalo.
Masakit.
Hindi ka kasi pumipirmi dito sa bahay. Gusto mo, pag nagkakasakit ka dito, saka ka lang pumipirmi. Ano gusto mo ba? Lagi kami sakit para lagi ko. Hoy! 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 Loko! Ay, sige, magdabo. Ikaw pa itong matapang, ikaw. Antayin mo ako dyan. May papakain ako sa'yo. Alam mo, kahit matigas yung ulo mo, kahit gaano ka kakulit, mahal kita. Why? Because you're my son.
Lagi mo nga pinapalo eh.
Kaya kita laging pinapalo kasi mahal kita. Pag wala akong pakialam sa'yo, ibig sabihin wala akong pakialam sa'yo, I don't care about your past. Diba? Pag walang paki sa'yo magulang mo, kabahan ka dahil wala silang concern sa'yo. Kaya kita laging pinapalo, kaya kita laging pinagsasabihan, mahalaga ka sa akin. Hindi mo maintindihan yon? Kaya ako ginagawa lahat to, may purpose lahat to. Because I love you. Diba? Ganito yung way ng love ko, ito yung love, ano ba yun? Love language 1, 2, 3?
Ano yun, yung maleta yun eh.
Maleta ba yan? Kasi